Wala na, wala nang laman tong wala nang laman pala tong palaisdaan ni lolo mo, no?
Opo. Kinuha na namin yung mga isda.
Oy, kinuha na pala lahat. Maglalagay naman ulit.
Oh, ganun na.
Wala, nasa na ano.
At kanan ma, gaya.
Kinuha na daw lahat yung <laughs> laman.
Anda pa na, danuman na ya.
Oh. Wala na pala laman. Na-harvest na. Na-harvest na nila. Pero magsisimula na naman sila. Ayan o, dalawang butas yung palaisdaan ni Balae. Lawak din yan eh.
Awan na, awan
Oh.
Deta ni tayo,
Walang bunga tong mangga. Native na mangga, wala, walang bunga. Ayan o. Ah, may bunga din eh. Oh, nahulog, may nahulog oh. Kinain ng mabait. Wala na, wala nang maharvest na tilapia. Hinarvest na pala ni na Balae. Ang lawak ng palayan dito sa tabi ng bahay ni Nano. Balae oh. Ano na lang laman kaya niyan? Wala, wala rin, wala rin gumagalaw ng mga isda diyan oh. Close up nga natin. Mga kiti-kiti na lang <laughs> ang natira. Kailan kaya nag-harvest si Balae ng laman niyan? <clears throat> Dami niyang puno ng saging, oh. Yan lang sa tabi ng palaisdaan. Saka itong puno ng mangga, dami. Ilang puno ito? Isa, dalawa, tatlo, apat. Apat lang pala. Ang mga manggang kalabaw ito. Hindi na kasi panahon ngayon. O, pag in-spray yan, yan, yan mag, magbubulaklak na naman yan. Ang ginagawa dito pag gustong mamunga yung mangga. I-spray yan ng pampabulaklak. So ayan, wala tayong makikitang isda. Na-harvest na pala ni na Balae.